Hala, kaluoy sa akong okra, guys. Nangatumba. Oh. Hala oy, apa? Oh, nangatumba, kaluoy. Katuning niaging adlaw ba, guys. Wa jud ko'y bubo. Nya na mamubo ko. Hala, nangliki ang yuta, guys. Oh. Nangliki ang yuta. Nangatumba. Oh, wow. Kita nyo yung bunga, guys. Ibalik natin yan mamaya. But look, ang akong alugbati, grabe. Grabe kapaspas sa alugbati, guys. <laughs> Oh, Ginoo ko yun. Saon na nako ni pagkaon. <laughs> Hey, kanindot sa bulak. Yan, oh, grabe ang bunga, guys. Ayan. Saon man ni pagkaon nako ning daghan kay bunga, guys. Hindi, wala gyud ko nag-expect nga ingani iyahang bunga sang daghana. Oh. Awa na, oh. Wala. Wala na nabutang sa kahoy. Yan, oh, nana sa yuta. Wow. But look, guys, akong ampalaya hastang taasa sa akong ampalaya. Oh, hastang taasa. Kita ka ni, oh. Hasta kataas. <laughs> Hindi, daghan na siya bunga, guys. Apa oh. Kana bunga tong ampalaya. Yan, ang duha. Tara oh, taas. Ay, pasilong ta diri. Init. Hmm. Wala bubo, guys, so action na siya kamatay. Yan. Ha. Wow, nakaka-amaze naman tong mga gulay ko kasi walay bubo. Tapos akong watermelon, namunga na pero wa ni pag-asa, guys, kay late na. Hmm. Pori buyag, guys, hastang tambuka jud sa akong mga gulay oh. Pero ang akong sayote, wala na ko'y paglaman akong sayote, gubaon ko na lang na. Hmm. Kinsay gusto dihag alugbati, guys. Anhin na mo diri. Kana oh. Kani oh, mura jud kar lang. Wala pa namunga akong talong. Kani nga kamote, guys, ako aning gihulat-hulatan ba. Mm. Hmm, gahi na ibton. Napadira atong ampalaya. Namunga na pud. Pero gagmay man oy. Gagmay kay siya bunga. Yan. Ito aning ibalik diri oh. Sayang ani oy. Di na gyud nako ni mahurot kaon, guys, sa tinuod lang. Sayangan ko ani akong alugbati. Yan, oh. Guys, thank you for watching. Bye bye.